This is James Daniel, and in this video, I'm gonna share you guys a way para magtangke, okay, magtangke ng champion ng Bridgewatch. Alam niyo, marami nahihirapan dito sa totoo lang. And uh, ang pinaka may kasalanan lang talaga nito kung bakit kayo namamatay is yung tangke nyo. Hindi niya alam na tangke siya. Hindi niya alam kung paano magtangke. Ako kasi, I mean, pwede ako mag-clap, pwede ako mag-compressor, 'di ba? Pwede akong pumatay, o pwede rin din, pwede rin naman ako mag-taunt ng champion. So, itong gagawin nyo, no? So, ako, preferably, tinatanggal ko yung show effects para walang mga kung ano-anong nangyayari dito sa screen ko. Hindi ako naglalag, alam mo yun? So, itong Bridgewatch, pagka nangalahati na yung buhay niyan, magte-teleport na yan. Okay? Pag magte-teleport na siya, titignan mo maigi yung pag-teleport niya, Brad. Blue, green, and boom! Pupunta yan sa'yo. Automatic yan. Boom. Kikita mo, kikita mo yung ginawa ko? Pwede mong i-slow lang yung ginawa ko. I-slow mo lang sa video. No? I-slow mo lang ng konti. Ayan, magte-teleport ulit yan. Tingnan mo, blue. And then, green. Taunt ka ulit. Lalapit siya ulit sa'yo. Kung ba- bakit ko yan ginagawa? Kasi yung wind, nakikita mo yung wind sa likod niya. Nasa likod niya yung wind. So, kung hihilain mo siya, yung wind niya palagi nasa likod. Hindi, hindi matatamaan yung kakampi mo. three, two, one. Boom, sa akin ulit. Boom, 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 patay na yan. Patay na to. See? Very, very basic. Ngayon, yung iba naman, meron ako nakikita sa Martlock na ang ginagawa niya, itotaunt niya, hihilain niya dito hanggang sa yung winds niya, yung mga hangin, nasa likod niya. Tapos, pag teleport niya ulit, ilalagay niya naman dito. Pagka parang uh, umiikot yung wind, dun sa likod niya lang palagi. So, sa totoo lang, maraming way para gawin mo to. So, ayun lang naman. Hin, sasabi mo sa akin, mahirap. Mahirap ba yun? Tangina, wala naman halos akong ginawa eh. Diba? Two hands lang yung gina-, two hands, two fingers lang yung ginamit ko. Diba? O, kung ako lang tatanungin, walang kahirap-hirap yun. Kasi kahit ikaw, kaya mong gawin yun eh. Pero ito lang yung suggestion ko. Make sure na merong healer. Kasi ikaw, tangke, kailangan mong mabuhay. Kailangan mong, you have to remain alive. Because if you die, they will panic. These people will panic, no? Yung mga taong to, magpapanik to. Makikita ko ngayon, medyo, medyo nababawasan na yung tao ng limers. Kasi nga, tapos na yung bandit eh. Pero ako kasi, kahit five point four ako, tol, wala akong takot sa red zone, brad.
Wala akong takot sa red zone. Kahit mahirap, kahit hindi ako kumikita ng malaki sa red zone, Brad. Wala akong pakialam, man. Kasi, alam mo, para sa akin, parang ano to eh, parang Mobile Legends. Pero yun nga lang, pagkakaiba nito is that maraming tao. Okay? Maraming tao. Para siya Mobile Legends na rin. Yan. Ako kasi, pwede mo sa umpisa pa lang dito, pwede mo palang itaunt yan. Pag full health siya, pero pagka mga kalahating buhay na, huwag mo na itaunt. Hayaan mo muna mag-teleport. Para, three, two, one. Mm. Punta yan sa akin. Basic, di ba? Basic lang. Wala namang kahirap-hirap, eh, oh. Eh, ngayon, uikot ka. Alam mo, madali itong gawin kapag nasa computer ka. Kasi, pag nasa computer ka, medyo mahirap. Mas madali pala itong gawin, okay? Mas madali itong gawin kapag nasa cellphone ka. Kasi, yun nga, sa cellphone, pwede kang, ayun, umatake tapos gumalaw at the same time. Sa computer kasi, kailangan mo mag-press ka ng something and then saka ka lang makakagalaw or something, no? three, two, one. Boom, sa akin na naman yan. Ganun lang, tol. Hindi siya, hindi tayo dapat mag, ano eh, alam mo yun, magkaroon ng fear. Yan. Sige, ayos lang yan hanggang sa, alam mo kasi, kaya lang naman namamatay yung mga tao kasi hindi nila alam yung setup ng ginagawa ko. Bakit ko siya hinihila? Y- yung iba dito nagagalit pa nga eh. Bakit mo hinihila? Huwag mong hilain. Pero the main ways talaga dyan, nakikita mo si Solus. Solus ang pangalan. Pag hinila ko, pumupunta siya doon sa likod ko. So, bakit siya pumupunta sa likod? Kasi alam niya, yung wind na nasa yung wind ng Bridgewatch Champion nasa likod. Kaya itong mga nakadapa na sa lupa na yan, mga newbie yan, Brad. Mga walang alam sa laro yan. Madalas ganun yan. Kaya yan, tiyan mo si Solus, buhay pa rin, di ba? Buhay pa rin. As long as alam mo yung ginagawa mo, yung mga, as long alam din nila yung ginagawa nila, Brad, wala kayong problema. three, two, one. Pupunta yan dito. Kahit paluin nila yan, hilain nila yan, o itapon nila yan, babalik at babalik yan sa akin. So, ayun. Kalma lang, no? Ayan. Boom. three, two, one. And then, pack. three, two, one. Pack. Oh. Diba? Alam mo yun, wala namang kahirap-hirap eh. Oh. Basic. Basic, Brad. You can try it on your own, no? You can try it on your own.
Mm-hmm. I prefer mag-arbak ka na lang. Mag-aarbak na lang ako dito. Kasi hindi ako naka, alam mo yun, naka-cheap gear. Hindi ako naka-cheap gear eh. Alam mo kung naka-cheap gear ako, pwede akong mag, ano, um, umabot hanggang Mirkwood. Pero naka-expensive gear kasi ako. Saka nararamdaman ko, nauubos na yung tao ng Limers. Kapag ganito na yung feeling mo sa bandit, bilang tangke, kapag medyo expensive yung gear mo, lumayo ka na, men. Kasi may mangyayari at may mangyayari dyan. Like, kumonti kayo, kumonti pa kayo ng konti pa, magkakaroon na ng hostile. Yung mismong grupo nyo sa bandit, kakainin kayo mismo nun. Like, pwede kayong patayin nun. Okay? Maraming ganun. Like, nagcha-change sila ng flag, nag-hostile sila, papatayin nila kayo. Parang ganun. So, kung ako sa inyo, um, itong pagiging tangke, okay lang yan. Okay lang. Pero, hindi, ako kasi, wala akong tiwala eh. Matagal na kasi ako naglalaro na ito and medyo may trust issue ako sa mga tao. Diba? Basic bandit. Bandit twenty K gagi. Hindi na masama. Diba? Although, parehas lang din eh. Sa Martlock, ganun din. Kahit one fifty enlistment pa sila. Backpack. Back. Back. Actually, ito yung pinaka best way para mag-earn ka rin ng faction points. Tapos, i-upgrade mo yung ano mo, yung weekly points mo. No? So, ayun. So, ayun na nga guys, no? Thank you for watching. This is James Daniel and uh, subscribe into my YouTube channel and uh, hope to see you in the next one.